Dumating na nga ang pinakahihintay ko, ang ipon ko sa co-op. Yes, tama narinig niyo. May mini co-op ang misis ko at siya ang humahawak. Kaya naman sa kanya ako sumali para siguradong hindi ako mai-scam. Ngayon lang ako nakahawak ng ganyang kalaking pera. Ilang brief na kaya ang mabibili ko dyan? Ilang Red Horse na kaya ang mabibili ko? Or ibili ko ng lupa, bahay, o kaya naman motor. Ay, ang dami ko talaga naiisip. Ang dami ko kasing pera ngayon. Tingin nyo, ano ang pwede kong ibili dyan? Ay, balik daw, balik.
Pambayad ng tubig, kuryente, internet, bahay, insurance. Oh, itong sukli mo.
Yun lang, dun tayo nalungkot, guys. Biglang nawala. Ang bilis. Hindi man lang nagtagal sa mga palad ko. Kawawa, parang na-scam ako dun ah. Di bale, dito na lang tayo babawi. Buti na lang may pa-Thanksgiving dito sa co-op at dito sa Vikings gaganapin. Dito ko na lang ibubuhos ang sama ng loob ko. Napansin niyo ba, nagbago ang boses ko? Hindi na yung boses ni SpongeBob. Parang naging boses babae na ako ngayon. May bayad na kasi yung ganong boses eh. Sarap ng kain, busog-lusog. Halos nasa 70 plus kami dyan eh. Kaya isang room kami dyan. Dito konti pa lang kami. Wala pang 30 siguro yan. Kasi yung iba hindi pa dumadating.
Ngumiti ka! Ngumiti ka! Wala namang ngiti. Okay. Yung ngiti mo eh. Parang hindi ngiti eh. Kahit hindi kasama. Pamilya kayo eh. Picture! Kaya nga eh. Eh!
Yung iba kaya umupo, dapat nakaupo yung iba eh. Grabe, tinutulak ako ng mga picture tayo, guys.
Ikaw! Ma'am, group hug tayo, group hug, group hug, group hug! Okay, group hug, group hug! Oh, the best one, the best one, the best one. Ready, one, two, three. Hindi ako kontento dyan. One more time, one more time. Okay, another one, another one.
Drone shot, drone shot.
Level! Sino babaero? Ma'am, hindi po kami babaero. Nagmamahal lang. Okay, ready, one. Tingin sa akin, focus. Nawala na yung cellphone ni Ma'am. Nangyari, ulit na to. Okay, ready. Nawala na. Ready, one, two, three. Last one, last one. Focus. Okay, ready, one, two, three. Ma'am, bigay niyo the best one.